Yon, Beejam Production, Alakrockan 54. Maraming maraming salamat sa mga nakasama natin. Umpisa natin ang araw na to sa isang sakitang ginawa sa akin ni Pare Bena. Dahil ika 10th year anniversary na ng Beejam Production. At ayan nga, pinatato ko na yung ginawang logo sa atin ni Boss Samo ng Music Wizard. Maraming maraming salamat, Samo, Tol Samo, na kung nasaan ka man, syempre, maraming maraming salamat. Ano, buhay pa yun ha. Nakasama natin yun. At alam mo, nasa Calumpit. At saka yun nga, bumiyahe na kami papuntang Guiguinto. Dahil nga, kailangan ko na rin makausap yung management kung paano ganitong sistema gagawin mamaya. At natin, napakaganda ng daan dyan. Pero ngayon medyo patag-patag na. At nakita nyo naman. Yun lang. Basta sa lugar na yan, napakasarap dating mag-ride. At eto na, nasa Walter namin. Diyan ginanap ang kauna-unahang Beejam Production. At mga kasama natin mga taga-Baliwag, taga-Guiguinto, at saka Bulacan-Bulacan. At ito nga, ilang biyahe lang ng konti. Dito yung ikatlong studio ko. Ayan. Yan sa may kanto na yan. Yung sa may dilaw na yon. Diyan marami na buong tropahan. Diyan ko rin naging mas kakaklose sila Bok. At saka ito nga, kasama rin namin sila si Nino, tsaka sila Jobs, at yung Walter. Ito yung tapat. Napaka saktong-sakto ika November 30, 2013, tapos November 30, 2022. Tapat na tapat yung araw na nagkataon na doon natin naganap yung event sa Guiguinto. At saka ito na nga si Japs, food trip muna kami. At ito na, dumating na isa sa pinakasama natin sa Beejam Production, si Lahana, si La Alvin. Maraming maraming salamat sa inyo. At saka ito na nga, hindi pa ito nagpapaalam. Ayan, na-miss ko yung mga kaibigan natin yan, mga Gamsa family. Na-miss natin si Gab, si Kiko, iba pa natin tropa. At ito na si Bok, ayan na lagi kong kasama dati sa Beejam Production. At saka ito na sila Alvin yun, sa shoutout kay Mushroom Boy. At saka ito nga, nandiyan dyan na rin si Red, ang vokalista ng bandang Good Shit. Talagang miss na miss ko yung mga tropa natin yan. At salamat sa nag-soundcheck natin tropa na banda, taga Plaridel lang yun. Follow nyo. Toto Pakita nga ata banda niyan. At nandiyan dyan na kami sa venue, pa-picture ka ako kami. At napakalaking bagay sa akin na nakasama muli yung mga Plaridel tropa nito, yung Gamsa family. At maraming maraming salamat talaga sa pinaglaanan nyo ng oras yung Yung ating pinagsamahan. Maraming maraming salamat talaga. Tsaka ito, dumating ang pinakapaboy ng Plaridel. Napaka malaking pasalamat ko rin yan. Dahil nga sila nung unang Beejam Production, ang Good Shit kasama rin sa production. At ngayon, nagkasama-sama ang Good Shit. Makikita nyo sa may small clips sila rito na tumugtog ang Good Shit.
Kayo mga ako nakasama rito eh.
At kahit wala si Jano, wala si Gerald, pero shoutout sa inyo. Tsaka ito nga, pinahingan ko sila ng konting message. Pero hindi naman sa akin, dapat sa Beejam Production.
Kumbira siya. Mamaya sasayaw kayo nila ano ha? Sasayaw kayo nila.
Sa gitna.
Pare, batiin mo naman yung video natin, video production natin.
Binabati ko si Bijam.
Video production natin.
Happy birthday, kahit July 20 birthday mo.
Kamusta na yung kinama mo sa... <laughs> Ikaw kasama natin eh.
Happy 10 years anniversary.
Iyo. Siyempre, nandito good shit.
Gaga, 10 taon ka na nagpapasara ng
<laughs>
Maraming maraming salamat, Gamsam Family. At ito na, umpisa na ng Alakrockan 54.
Start na yan, start na. Start na yan. Start na, oh.
Gawin natin ang impyerno, gawin natin malamig. Sa hindi na makuha ang tubig. Unti-unti na kita lalagay sa sahig. Lumulbo ang musika kay sarap marinig. Yung mga Magpapainom yan, magpapauga yan. Okay na. Puro nga picture mo. Puro nga picture mo lagi. Sige, sige, sige.
Classic chicken wings lang.
Mukhang nanalo ka na naman sa sakla.
Bakit ba umaasa kahit nasasaktan sa pag-ibig mong walang pagmamahal? Umaasa. Sayaw, lele, sayaw, sayaw, nagbabaliw kami sa'yo. Sayaw, lele, sayaw, lele, sayaw, sayaw.
Eh, kahit apat. Kahit apat. <laughs> Masaya na kayo, masaya na kayo. <laughs>
Yun, maraming maraming salamat sa lahat ng nakasama sa Beejam Production Alakrockan 54. Maraming maraming salamat sa mga taga-Baliwag, Bulacan Bulacan, Guiguinto, Plaridel, Pulilan, napaka-solid nyo. Talagang Talagang ito'y napakahalagang araw sa akin. Siyempre maraming maraming salamat sa Barracks kay Pareng Erdan dahil sa pagkakataon na nakasama tayo, na nagkaroon tayo ng venue na ating Alakrockan 54. At ito na nga, uwian na kami. Siyempre maraming maraming salamat ulit sa lahat ng banda. Simula sa Caintenyo, yung banda ni Payuyo, Real No Lies, Arreglo, Pentel, Perla, After Sunset, taga San Rafael. Ayan, si Ma'am Perla, follow niyo yung page niya. Tapos syempre, kala paring Kano. Sana ngayong December lahat kayo pumaldo. Tsaka ayan din, talagang napaka-special na araw nito. Isang dekada na tayo. Hindi lang tayo tumanda na isang dekada. Hindi lang tumanda ang Beejam Production ng isang dekada. Isa tayo sa production na maraming event talaga. Dahil nasa 54 na tayo at sa susunod, hindi natin alam kung hanggang kailan pa abot ang Beejam Production. Basta may alak, may Beejam Production. Basta tutuloy-tuloy natin yan. Hanggang may pagkakataon, hanggang may bagong banda dahil ayun nga, sinusuportahan natin yung mga bagong banda. Kanya-kanya tayo ng suporta sa mga bago na sisimula, saka sa mga tropa natin na gumagawa ng composition. Mas mainam yun. Ipush nyo yan. Tsaka yun, maraming maraming salamat talaga sa pagkakataon na nakasama ko kayo, lalo na yung sa grupo ng Plaridel sa Gums Up Family. Kila Bo, kila Hana, kila Roxette, kila Jik, kila Manuel, kila Alvin, kila Enes, kila Paring Bena. Maraming maraming salamat. At saka syempre special mention yung vokalista ng Blair, kay Nen, kay Rember, at saka niya sa Areglo. Syempre maraming maraming salamat. Napaka-solid nyo. At kasama rin natin sila dati na sa unang event ng Beejam Production. Napakasarap lang na balang araw babalikan natin to na ika 10th year natin nagkasama-sama tayo nandiyan dyan. Kahit wala na nga pala sila Gab, basta kapamilya natin yan. At talaga ngayon yung mga unang kasama natin kila Paring Kiko. Maraming maraming salamat. Kila Aldwin sa Project 1. Mga solid natin kasama. Kila Joms, kahit wala sila pero talagang saludo tayo dahil sila yung mga talagang lagi natin kasama sa Beejam Production dati. Tsaka yan, yung Delobsera, yung Article 101, tama, basta yung kila Charm yun. Maraming maraming salamat sa mga banda ng Guiguinto. Tsaka syempre sa banda ko dati, Siram, Blanco, Higante, Maraming maraming salamat din dahil naging part din tayo ng grupo at tugtugan ng Beejam Production. At saka yung mga tropa natin sa Bulacan Bulacan, kila Chad, kila Jeff, ang Musikenyo. Yan, maraming maraming salamat din. Kahit ang Team Positibo, mga nakasama rin natin yan sa Beejam Production. Kaya sa 10 taon na yon, marami tayong experience, marami rin tayong failure na natutunan sa pagpapa-event. Marami rin tayong na-experience na talagang lugi, pero yung taon, yung memories, ayun yung masasabi mong hindi lugi. Yung alaala, natutunan, at yung pagkakaibigan na nabuo sa loob ng 10 years na yon. Kahit na minsan may tampuhan, minsan di may pag-uunawaan, pero natural yon. Pero maraming maraming salamat sa inyo, lalo na sa mga taga Plaridel. Tayo o kayo ang bumubuo talaga ng Beejam Production dahil kung wala kayo, syempre wala rin yung Beejam Production. At saka yun, syempre special mention ko na rin yung dating kasama ko dito, sila Ivy. Sila yung kasi unang kumausap doon, si Ivy at saka si Peng. Kumausap dati sa venue natin sa Walter Mart. Maraming maraming salamat. Syempre, re-recognize din natin yung contribution nyo at lalo talaga malaki ang ambag nyo rin sa Beejam Production. Basta maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng banda na kasama natin. God bless you. Tuloy lang natin ang pagtugtog at ang alakrakan. Salamat po.